Good morning! Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga boss. Ang iyong kalalamugers Jorze TV. At dito po muli tayo maghanap buhay sa araw na ito. Oras po natin alas 8:49 na po ng umaga at ngayon po ay June 19, 2025. So samahan niyo po ako muli sa ating paghanap buhay ngayon. At naway gabayan tayo ng ating Panginoon sa mga pangailangan po natin sa bawat araw, no? So meron po tayong booking dito. Dito lang din ang pick up sa La Loma. Po, dito lang ang pick up natin sa Santa Mesa. Tapos deliver lang natin dito sa La Loma. Ito po ay wallet mga boss. Yan, 347 lang po ang SF. So magkalapit lang po kasi. Yan, ito po yung mga siomay na palagi natin pinipick upan dyan sa Apo. So papunta na po tayo doon. Dito po tayo ngayon mag-umpisa sa bahay. Tapos punta tayo sa pick up location po natin. At i-deliver lang po natin sa La Loma mismo ang mga siomay. Lala ma'am, no?
Sakto na yan, sir.
Salamat mama.
Opo, thank you po.
So ito po yung mga pangarga natin mga boss. Lahat yan puro mga siomay. At 1 kilometer lang po papunta sa drop off location po natin sa La Loma, sa Abao Street. Yun, at hindi natin nilak na yung pintuan sa likod dahil malapit lang naman ito. Ah, dyan din sila kumakain yung mga trabahante sa siomay ah. Kaya pala naglalakad sila kanina. Dito tayo mga boss, diretso papunta sa La Loma. Ang isa na lang po ang natira. So ngayon naman po, okay na, nababa na yung unang deliver natin dito sa La Loma. At meron naman po tayo nakuhang booking. Papunta po ito ng Santo Tomas at dito lang din ang pick up sa Santa Mesa Heights. So ang delivery fee po niya mga boss ay nasa 1,600 at ito po ay 1000 kg. So puntahan na natin doon galing dito sa pinagdrop-offan po natin. Punta sa pick up location. Okay, 1 kilometer lang. Yan. So paandawin na po tayo sa pick up location po natin. Let's go. So napakakunti po ang ating pick up dito. Yan lang po mga, di ko alam kung mga alcohol ba yan, mga lotion. At i-deliver natin yan sa Santo Tomas, Laguna. So kailangan natin na kumuha ng pangsabay kasi konti lang po ang ating pangarga. Yan lang naman, mga galon lang na maliliit.
So yun. At hanap muna tayo ng maisabay natin papuntang Laguna. Ayan po, naghahanap po ako dito. So ito po yung nakuha nating pangsabay mga boss, papuntang Pagbilao, papuntang Lucena. Ang delivery fee po niya nasa 2,695. At yan po yung pangsabay naman natin papuntang Santo Tomas. Yan po yung unahin natin. So ngayon po, papunta tayo sa pick up location po natin dito sa Don Manuel. Pick upin muna natin para tuloy-tuloy na po yung pag-deliver po natin. Let's go. Ito po ay 1000 kg din. Yan, papuntang Pagbilao, Lucena. Let's go. So dito po tayo ngayon mga boss sa pangalawa nilang bodega. So doon po tayo una nag-pick up kanina, doon sa dulo. So yung mga lotion na mga galon na sa massage pala ito mga boss. Itong dala nating unang na pick up natin kanina sa Retiro. So lotion pang massage. So ito yung mauna kasi sa Santo Tomas lang naman ito. Tapos diretso na tayo ng Pagbilao, Lucena. So pick upin lang natin yung iba kasi nandyan daw yung iba. Pino-forklift pa nila. At na-pick up natin una sa bodega nila itong dalawang karton. Yun po, at nakuha na po natin lahat yung mga pick up po natin. Itong papuntang Pagbilao, Lucena ay puro mga karton, mga kagamitan sa solar. Yan. So ito yung ating unahin. Itong mga naka-plastic na mga lotion. Yan. Papunta po yan ng Santo Tomas. Let's go. At papunta naman po sa unang drop off po natin sa Santo Tomas, 61 km. Yan po, itong mga lotion na dala po natin. At sunod naman natin i-deliver, papunta na tayo ng Pagbilao, Lucena. Ayan dito. Dito tayo. Mga mahigit ano pa yan tatakbuhin natin, mga 103, 139. Nakita ko kanina sa map po natin. So oras po natin, alas 10:42. Kailangan na natin ihatid to agad para makabalik tayo mamaya agad, mamayang hapon. Let's go. Naway gabayan tayo ng ating Panginoon sa araw na ito sa ating pagbabiyahe.
Okay na yan. Tama na, no?
Bali mga boss, binigyan po tayo ni ma'am ng 1.8 kasi kasama na yung tollgate pay. Ang tollgate pay natin nasa 265 galing ng Nichols papunta rito sa Santo Tomas. Ang tollgate po natin nasa 265 plus 1529 kasi yung 80 nasa wallet po yung 80. Yung ano ni ma'am yan, oh. So ang babayaran ni ma'am 1529 plus 265, yun lang. Bali ito po, nagtip po siya ng 100. Bali ang natanggap natin 19 po ang natanggap natin dito. Okay, so ihatid na natin to sa Pagbilao, Lucena. So 81 km pa papunta sa pangalawang drop off po natin sa Lucena. Unahan pa to ng Lucena mga boss kasi Pagbilao po ito. So boundary lang naman. On the way na po tayo mga boss ng Lucena. At yun pa rin po ang ating ipakita na tollgate sa client po natin sa panghuli nating drop off, 265. Mayroon naman tayong picture dito, yun lang ang ating ipakita sa mga client po natin. Importante talaga na pag mag-tollgate tayo, meron tayong picture sa RFID. Tapos pag mag-cash naman tayo, kailangan meron tayong resibo na ipapakita sa mga client po natin para ma-reimburse po tayo at maabunuhan po ang ating nagastos na pera. So yan, at pandawin na tayo doon sa Quezon Province, Pagbilao. Kakarating lang natin dito sa bayan ng Pagbilao. Yan, tumulan po dito sa kanila. Nakarating po tayo ng alas 3. Alas 3:15 dito sa Pagbilao, Quezon Province. So malapit na po tayo sa ating destination. Dito na po. Yan. Malapit na po tayo.
Ito, battery?
My days, yes, my
Mga bagong dating dato dun. Sayang. Eh, hahakutin ka pa kuya. Ngayon. Wala na.
Sayang ano, kung may installation pa kami, papadala namin yung gamit.
Sayang. Ayos, mission accomplished din tayo mga boss at napakabait po ng client po natin. Taga Zamboanga din po sila. Nahalata tayo na Bisaya tayo eh. <laughs> So binigyan tayo ng 3,200 kasi dinagdagan po niya pang tollgate pabalik. Ayos tayo. So ang gagawin natin diskarte ngayon mga boss, dandahan tayo pa uwi. Tapos tingin-tingin din tayo ng booking baka sakaling may masagap man pabalik sa atin para hindi na tayo gabi-gabi na uwi. So magdahan-dahan na po tayo pabalik ng Santo Tomas. Yan, maganda sana kung may pabalik. Kakargahan sana tayo mga boss eh. Kakargahan sana tayo ni sir. Meron kasi silang deliver din papuntang Manila. So hindi pa nahanda. Baka daw bukas. Hinahanap na nga ni sir eh kung nahanda na yung item para ma-deliver na sa Manila. Sayang. So yun. At magtingin-tingin na lang tayo sa Lalamove kung sakaling may makuha tayong booking dito sa Quezon Province. Let's go!
A few moments later.
Alam niyo mga boss, dito po tayo ngayon sa Lucban dumaan. Ang tagos po natin ay Marikina, sa Antipolo. So sinadya ko po dito dumaan mga boss para makasagap-sagap man lang tayong booking. At nakaiwas pa tayo dito sa tollgate. <laughs> Wala naman traffic Lucban, didiretso papuntang Antipolo. Doon na lang siguro tayo ma-traffic pagdating sa Antipolo. Yan, so wala pa po tayong nakuhang booking dito sa Lucban, walang booking. Ito ang ating account. Yan, so dito po tayo ngayon sa Lucban Sentro, sa bayan po nila. At dandahan po tayo hanap ng meron mang booking dito. Ang tagos po natin dito mga boss is Pagsanghan. Didiretso na po tayo, kanan papuntang Antipolo. Wala talagang booking dito sa Antipolo mga boss. Kaya dumaan na lang tayo dito para maka tingin-tingin lang sa maayos na view. <laughs> Sakyan natin.
Ito naman yung view dito sa gilid. Ang lawa. Alright mga boss, at meron po tayo nakuhang booking. Dito na po tayo nakakuha ng booking mga boss sa Cubao, sa Socorro. Tapos deliver lang natin sa Kalusugan, malapit sa A. Rodriguez, tapos pabalik na sa atin. So ito po yung delivery fee niya, 542. At TV daw po ang ating pipikapin. Pwede ba pahiganan? Pwede pahiga yan?
Kaya ba pwede yan o hindi naman po?
Malapit lang, ano lang.
Oo. Hindi mo na papatakawin mabilis eh.
Dandahan lang.
Higaan mo na, sige, para safe.
Saka may ano naman sir eh, may foam.
Ah, meron, meron.
Oo. Pero kailangan dahan-dahan talaga kasi TV yan eh. Yan.
Tapos bali, pagdating doon, bigyan na lang kita 100, tulungan mo na lang yung guard.
Sige. Sige lang ho. Alright, so dito na po tayo sa drop off location. Dito yata buksan guard. Diyan yata. Okay, so binigyan po tayo ni client mga boss ng 700. Yan, so kasi nagtulong tayo baba sa TV po nila. At binigyan nga si Kuya Guard din kasi dalawa kami nagbaba dito sa bahay po nila ni ma'am. Yan po. Okay, so balik na po tayo sa bahay. Income reveal na po tayo mga boss. At ito po ang ating kita buong maghapon, buong gabi. Naka apat na booking po tayo kay Lalamove. Buong gabi po yan. Tapos ang kita po natin linis nasa 4,401. Yan po ay bawas na kay Lalamove mga boss. So ikaltas na po natin dyan yung mga nakuha po natin. Yan, 4,401. Kaltas natin dyan yung panggasolina po natin. Nasa 1,500. Ang natira nasa 2,901. At ikaltas din po natin dyan yung nakain natin kanina. 152. So ito po ang natira mga boss. Ito po ang linis natin, 2,749, dahil at hindi na po natin nilagay dyan yung toll gate pay dahil hindi naman tayo dumaan ng Santo Tomas. Ay dito po tayo sa looban. Naglukban po tayo. Antagos, Pagsanghan, tapos didiretso papuntang Antipolo. Yan po ang biyahe natin ngayon. At nakalinis din po tayo ng 2,749. Salamat po sa inyong lahat, lalo na sa ating Panginoon sa pag-provide sa bawat araw, lalo na sa kalakasan na pinagkaloob niya sa atin. At salamat po at God bless sa inyong lahat.
Oh, yeah! Hindi naman ako nagmamadali. Natatakot lang ako na baka ay mahuli.